All right. What did you do this time?
Tanong ni Rodolfo kay Carlo. Kasalukuyan silang nag-aagahan. Hindi sumalo ang dalaga sa kanila kahit ng hapunan kagabi. Ngayon ay wala na naman ito. Mukhang iniiwasan siya.
Nothing.
Painosenteng sagot niya. Nagsalin siya ng kape sa baso. Nilagyan niyo ng gatas, tsaka hinigop.
Don't give me that crap. Hindi ugali ni Brenda ang hindi kumain. Lalo na sa agahan. She always tell me it's the most important meal.
Nagsalin din ito ng kape sa tasa, tsaka tumingin sa kanya.
Let me try again. What did you do? Wala nga.
Giit niya.
I was only teasing her. Pikon pa rin siya gaya ng dati.
Tinawag niya ang isang kasambahay. Nagpahanda siya ng pagkain para sa kanila ni Brenda. Kung ayaw nitong kumain sa hapag, dadalhan na lang niya ito at sasabayan para hindi ito magutom. Tutal, kasalanan niya kung bakit hindi ito sumasabay sa kanila.
Hindi mo na ako sasabayan?
Tanong ng ama.
Hindi na. I'll eat my breakfast with Brenda. Mahirap na. Baka magkasakit siya dahil sa akin.
Nag-aalala na rin siya.
Mabuti pa nga. Masyadong abala ang batang yun sa trabaho dahil anihan ng mga prutas ngayon. Masyado siya masipag at minsan napapabayaan na rin niya ang sarili niya.
Sabi ng ama.
Kung pumirmi ka na lang sana dito para may katuwang siya sa negosyo natin.
Hirit nito, nagtaas siya ng kilay at tinignan ang ama.
You're here. Between the two of you, kayang-kaya niyo nang patakbuhin ng maayos ang negosyo.
Hindi niya kakagatin ang patibong ng ama. Rason lang nito ang negosyo para mapasunod na naman siya sa gusto nito. Narinig ni Carlo na bumuntong hininga ito. Tinignan niya ang matanda at bahagyang naantig ang puso niya dahil sa lungkot na sandaling nakiraan sa mukha nito. Gusto niyang bawiin ang sinabi, ngunit nagpigil siya. Kailangan matutunan nitong pakawalan siya at matanggap na hindi nito laging kontrolado ang buhay niya.
Hindi na ako masyadong nakikialam sa negosyo natin. Brenda handles everything. May mga pagkakataong hinihingi niya na opinion ko. Pero hanggat maaari, ay sinusolo niya ang trabaho dahil ayaw na ayaw niyang napapagod ako.
Patuloy ito sa pagkain, kaya hindi mabasa ni Carlo kung ano ang tunay na saloobin nito.
She was really worried ng unang atake ako.
At nadagdagan pa yon na may magtangka sa buhay ko. Alam kong hindi niya nalalaman kung sino ang may pakana nun, ay hindi mapapanatag ang loob niya. Kulang na lang ay pabantayan niya ako sa lahat ng oras.
Naramdaman ng pagkapahiya si Carlo sa narinig. Siya ang naturingang anak pero si Brenda ang pumupuno sa mga pagkukulang niya. It was one of his regrets when he left home. Ang hindi magampanan ang tungkulin ng isang anak. But his freedom was extremely important to him too.
I'll have to talk to her about that as well. Hindi niya idinedetalye sa akin ang mga pangyayari.
Tumayo na siya nang pumasok ang katulong at sinabing handa na ang pagkain na dadalhin niya.
Aalis na ako. Pakisabi din sa head ng security dito na gusto ko sila makausap. I want to know kung paano nakalusot ang ibang tao dito sa lupain natin nang di nila nalalaman. Kinausap na namin sila. You should know na wala akong pinagsususpetsahan sa mga tauhan natin. Hindi na nakakapagtaka may nakalusot. Masyadong malawak ang lupain natin. Madali na lang pumuslit.
Tumango na lamang si Carlo. Siya na ang bahala sa bagay na iyon. Binitbit niya ang basket na naglalaman ng pagkain nila ng dalaga.
I'll get to the bottom of this.
Pangako niya. Sa ganoong paraan man lang ay makakabayad siya sa mga pagkukulang sa ama.
I know, Carlo. Hindi na ako nag-aalala para sa aking sarili. I want you to promise me that you will take care of Brenda. Ayoko mapahamak siya dahil sa akin.
Natigilan siya. Ngayon lamang nakiusap sa kanya ang ama.
I promise.
He solemnly said.
Mang Tasyo, alam niyo po ba kung saan banda naroon yung masungit na babaeng kasama ko sa bahay?
Narinig ni Brenda ang tanong na iyon kay Carlo. Nagsalubong ang mga kilay niya. Ano ang ginagawa ng asungot na iyon dito?
Ho?
Mukhang nagtaka ang katiwala nila sa prutasan. Tumingin pa ito sa kinatatayuan niya. Nakakubli kasi ang katawan ni Brenda sa isang puno kaya hindi siya makita ng binata.
Si Brenda po ba ang ibig niyo sabihin, sir?
Paglilinaw pa ng matanda.
Siya nga po. Yung pong lagi nakabusangot ang muka, nakausli lagi ang bibig.
Natatawang dagdag pa ng binata. Lalong uminit ang ulo ni Brenda dahil sa pinagsasabi ni Carlo. Lumabas siya mula sa likod ng puno at pinukol ng masamang tingin ang binata. Sinalubong lang nito ng ngiting iyon.
Anong ginagawa mo dito? Sambakol ang mukhang tanong niya. Sa puntong yon ay iniwan na sila ni Mang Tasyo. Natawa ng tuluyan ang binata dahil larawan si Brenda ng babaeng kakatapos lang nitong i-describe. Busangot ang mukha, salubong ang mga kilay at nanunulis ang nguso. Lalo lang nagatungan ng pagkainis niya dahil sa pagtawa nito.
Dinalhan kita ng pagkain. Baka kasi magutom ka.
Ani ni Carlo. Nahalata rin siguro nito ang pagkainis niya dahil tumigil ito sa pagtawa at sumeryoso.
Halika, kumain muna tayo.
May ginagawa pa ako. Nagsusungit pa rin tanggi niya.
Iwan mo muna. Kaya naman nilang gawin yan. Tsaka, gutom na ako. Kaya tara na.
Yakag nito at ibinaba ang basket na dala sa ilalim ng isang puno. Naglatag si Carlo ng kumot. Nagsimula itong maglabas ng pagkain at inayos yun sa ibabaw ng latag.
Here.
Iniabot nito ang isang pinggan sa kanya. Hindi na rin napahiya ang dalaga. Talagang gutom na siya dahil bukod sa hindi siya nag-agahan, hindi rin siya nakakain na maayos kagabi. Bakit mo naman naisipang hatiran ako ng pagkain? Tanong niya tsaka sumubo ng kanin.
Kasalanan ko, kaya hindi ka nag-breakfast. Alam kong iniiwasan mo ko, kaya hinatiran na kita ng pagkain. Peace offering ko.
Pinapanood yata nito ang pagnguya niya kaya medyo nailang si Brenda. Akala ko ba gutom ka na? Bakit pinapanood mo lang akong kumain mag-isa? Tanong niya na hindi na matiis ang titig nito. Kumain ka na rin. Hindi ka mabubusog kung tititig ka lang sa akin. Ngumiti ito at kumislot ang puso ni Brenda dahil umabot sa mga mata ni Carlo ang ngiting yun.
Yes, ma'am.
Tila maamong tupang sagot nito. Naglagay na rin ito ng pagkain sa isang plato para sabayan siyang kumain.
Namiss ko ang ganito. Naalala mo, lagi tayong kumakain dito noon, lalo na kapag anihan ng mangga.
Tumango lang ang dalaga bilang sagot.
Ay, are you still angry with me?
Pabuntong hiningang tanong ni Carlo. Itinigil nito ang pagkain, tsaka tumingin na diretso sa mata niya. Napapantastikuhan tumingin si Brenda sa lalaki. Bakit mo naman nasabi yan?
I'm trying to make conversation pero parang ayaw mo naman sumali.
May hinampong sabi nito.
Napailing siya. Alam mong hindi ako ang klase ng tao na nagtatanim ng galit. Oh, nakalimutan mo na? <laughs> Sa ating dalawa, ikaw ang may tendency na dibdibin ng galit. Hindi ako, pagpapaalala niya. At yung hindi ko pagsagot, dahil yun sa may laman ang bibig ko. Alangan naman magsasalita kung puno ang bibig.
So, pista tayo?
Pagkaklaro pa nito. Yes, pero itinaas niya ang kamay. Wag na wag mo kong tatawaging sungit. I'm not, you know. Sabi nila, sweet ako. Dagdag ni Brenda. Lumabi si Carlo.
If you're sweet, bakit lagi ka nakaangil sa akin?
Because you're always annoying me. Mabilis na sagot niya. Hindi ako pampalipas ang boredom mo, no? If you're bored, di lumabas ka, mamasyal, do something productive with your time. Hindi yung ginagawa mong misyon ang bigyan ako ng wrinkles. Natawa ito sa sinabi niya.
<laughs> But you're fun to tease. Ang dali mong mapikon. Ang saya dahil may kasparing ako ng asaran habang nandito ako sa San Juan.
Nagpatuloy na ito sa pagkain.
Oh, ulam pa.
Nilagyan nito ng ham ang pinggan niya. Tama na, hindi ko na mauubos. Awat ni Brenda nang tambakan ni Carlo ng pagkain ang pinggan niya. Bawasan mo, sa'yo na lang tong iba. Binawasan niya ang ulam na inilalagay ng binata sa plato niya at inilipat yon sa mismong pinggan nito. Ganoon na ganoon din sila noong bata pa. Kapag may pagkain siyang hindi nauubos, ibinibigay niya iyon sa lalaki. Parang bumalik sila sa kahapon at walang nagbago sa pagitan nila. He used to be her friend bago ito tumanggi na pakasalan siya, and she felt that friendship now.
Dapat damihan mo yung kain. Sabi ni Papa, masyado ka raw abala at napapabayaan mo ng sarili mo. Kaya habang nandito ako, subukan mo maghinay-hinay lang sa trabaho. Nag-aalala si Papa sa'yo. And frankly, ako rin.
Lumambot ang puso niya dahil sa narinig. Iyon ang isa sa mga katangiang hinangaan niya noon kay Carlo. Maalalahanin ito, bukod pa sa mabait talaga, malambing din, kaya hindi katakang-takang nahulog ang loob niya rito, na siya ring dahilan kung bakit nasaktan siya nang tumanggi ito sa kagustuhan ni Rodolfo. Sobra siyang nasaktan noon nang marinig ang pag-uusap ng mag-ama. Nagkataong maaga siyang umuwi ng hapong iyon. Hinanap agad niya si Carlo pagdating at nalaman niyang nasa study room ito. Kakatok na sana siya sa pinto nang marinig ang pag-alsa ng boses ng ama nito. Hindi na niya napigilan ang makinig pa na mabanggit ang pangalan niya. Gusto ni Rodolfo na siya ang pakasalan ng anak nito, pero hindi pumayag si Carlo na humantong sa paglalayas ng huli.
Nasaktan si Brenda kaya pilit niyang binago ang sarili. Ipinangako niya sa muli nilang paghaharap, magiging maganda siya sa paningin ng binata. At natagumpay siya. Hindi na siya ang dating Brenda na mataba at may braces, pati na salamin sa mata. Ang hindi lang nagbago ay ang epekto ng presensya ni Carlo. Konting lambing lang, agad siyang napapaamo. Pati sa ngiti nito, ganoon pa rin ang reaksyon niya. Parang gustong manlambot ng kanyang mga tuhod. Nakakapagtakang hindi ganoon ang epekto ng mga ngiti ni Lawrence sa kanya, samantalang gwapo naman ang nobyo. Matangkad ito, maputi, at matipuno ang pangangatawan. Sa katunayan, maraming nagkakagusto rito.
Hey! Ang lalim naman ng iniisip mo.
Untag ni Carlo.
Hindi mo yata narinig ang tinatanong ko.
Ah, sorry. She mentally shook her head. Hindi magandang balikan pa ang nakaraan, lalo na at nakakapagpabigat lamang yun sa dibdib niya.
It's okay. No need to apologize.
He waved his hand.
Am I boring you?
Oh gosh, no! Natahimik na lang siya ng kaunti. Naganoon na agad ang iniisip niya. May naisip lang kasi ako.
What?
Tila interesadong tanong nito. Natigilan si Brenda. Alangan namang aminin niyang ito mismo ang iniisip niya at ang epekto ng ngiti nito sa kanya. Namula ng bahagya ang mukha niya.
Your boyfriend?
Napansin marahil ni Carlo ang pamumula ng mga pisngi niya. Yes, umayon na lamang siya.
So, when do I get to meet this lucky guy?
Nagkibit balikat lang si Brenda.
Paano nga pala kayo nagkakilala?
A friend introduced us. Sa isang party. Mula noon, naging kaibigan ko siya. Hanggang sa manligaw siya sa akin. She shrugged.
Anong trabaho niya?
Accountant, sagot ni Brenda. Tinapos niya ang pagkain at inayos sa basket ang mga foodwares na makiligpit din ang binata. Umunat ito sa pagkakaupo. Mukhang hindi pa ito tapos sa pagtatanong sa kanya.
Mahal mo ba siya?
Natigilan siya sa tanong nito. Mahal nga ba niya si Lawrence? Pero bakit hindi siya apektado ng ngiti nito gaya ng kay Carlo? Oo, mahal ko siya. Mahinang sagot niya na mapansing naghihintay ang lalaki ng sagot.
At ikaw, mahal ka ba niya?
Sumandal ito sa punong mangga at itinukod ang siko sa tuhod nito.
Siyempre. Mas may diin na sagot niya. Wala siyang mairereklamo kay Lawrence. Sa relasyon nila, mas malambing ito, mas agresibo sa pagpapakita ng damdamin sa kanya. How about you? Sinabi mo nang wala kang girlfriend. Pero siguro naman, may balak kang ligawan doon pagbalik mo. Brenda decided to turn the tables on him. Tutal ito naman ang nanguna sa pagtatanong ng tungkol sa mga personal na bagay. He grinned devilishly. Sinuklay nito ng kamay ang buhok na bahagyang tumabing sa mukha. He looked so handsome na gusto niyang tabigin ang kamay nito para siya na ang humagod sa buhok nito. Umiling lang ito bilang sagot. Wala. Akala ko ba madaming naloloko sa iyong babae? Hindi rin siya naniniwalang walang babaeng espesyal dito. Muli ay iling lang ang sagot nito. Pero may nililigawan ka. Umiling lang ito ulit. Her lips thinned. Nakakahalata na siya. Eh ano nga? Ano? Time out muna sa girls, ganon? Ngumiti ito bago muling umiling. Napatid ang pagtitimpi ng dalaga. What? Gusto mo ikaw lang ang nagtatanong ganon? Sinagot ko ng maayos ang lahat ng tanong mo. The least you could do is return the favor. Hindi yung puro iling ka lang. Akala ko ba gusto mo ng conversation? Bakit ayaw mo magsalita dyan? Natawa si Carlo. Mukhang sinasadya nitong asarin siya. Mabilis siyang tumayo at sinipa ang isang binti nitong malapit sa kanya. Lumayas ka na nga! Nagsisimula na namang kumulo ang dugo niya.
Hey! Nagbibiro lang ako.
Tumayo na rin ito. Kung ayaw mong umalis, ako na lang. Bumili ka ng ibang makakausap. Mabilis niya itong tinalikuran at malalaki ang hakbang na iniwan niya. Hanggang kailan niya kakayanan ang pagtanggi sa puso niyang matagal nang nananahimik? At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para update ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!